i on a 对吧？ Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po'y magnanobena sa ina ng laging saklolo. Tumayo po ang lahat. Ang sakdalis kami ay inip. Sadio Espiritu Santo, Amen. mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng Kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya tumingin ang lahat ng ating kailangan sa Panginoon sa tulong ng Kanyang panalangin. Dahil sa tayo ay di karapat-dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mahabaging Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at mupang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid Nagkasala kami sa iyo. Mahabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat namin pinagsisisihan ng aming mga kasalanan. Kahabagan mo kami, maawaing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. <tod> Oh. Sa nobena, magsilod ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, puhat sa krus, ibinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinangamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong gilim mong tunghayan kaming iyong mga anak, na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak, sa tulong ng inyong pananalig at pagtitiwala, sa makaamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kaming mga krus at mga tiisin sa buhay, kung minsan na mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, Bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Paunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasa ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain at ang mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon. Mataimpim sa loob na hinihiling namin sa iyo, aming ina, na tulungan mo kami makapagdulot ng aliwat at ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit nang sumakabilang buhay. Makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha at walang hanap buhay. Magpahilom ng sugat na mga pusong wasak. Makiisa sa pagkilos ng mga inaapi. At turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng aapi at ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nagkasala sa Kanya. Pinakamamahal na Ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin, sa aming ama sa langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalingat lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan. Ina ng laging sa klolo. Pinili ka namin reyna ng aming tahanan. Hinihiling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Mahigpit na wambiki sina sa sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hinihiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalin nawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging huwara ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mong palakihin at arugain ng kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin igalang at sundin ng kanilang ama at ina. Sa iyong magiliw na pagpapala, tangi namin pinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalaga sa aming pananagutan na matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugad ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming huwaran Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa. Nang sagayoy, maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan. Amen. Mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo. Santa Maria. Panalangin mo kami. Santang Birhen na pinaglihing walang kasalanan. Mo kami. Aming ina ng laging saklolo. Panalangin kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao ay panalangin upang katulad mo unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon ay panalangin upang maging mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Masintahing ay upang matakot kaming lubos lubosang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan, upang lagi naming sikaping matamo ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal, upang maunawaan namin na tinuturuan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay, upang manalangin kami araw-araw ng may pagmamahal at pagtitiwala, Lalo na sa sandali ng tukso upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsambasa Diyos sa Eukaristiya upang patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. ina, ipanalangin mo kami upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. ina, ipanalangin. Mo upang kami. magsikap kami maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba. ina, ipanalangin. Mo. Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito sunod sa katarungan upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba upang tanggapin namin ang aming mga pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa ng mga obispo at mga pari upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang sa kamatayan. Masintahing inay panalang. Upang itaguyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Masintahing inay panalang. Upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masintahing inay panalang. Upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakikilala sa Kanya. Masintahing inay panalang. Upang maunawaan namin na sa gitna ng aming mga tagumpay tagumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Ina, Upang sa pakamatayan, maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. Ina, Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwin ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. Pasintahing ina Upang idalangin namin ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Pasintahing ina ay Tahimik nating idalangin ngayon ang ating mga sariling mga hangarin. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Panalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na laging handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Pagtatalaga sa sarili sa ating ina ng laging saklolo, unang miyerkules ng buwan ng Augusto. Kari ni Sinisang birheng Maria, Ina ng Diyos at Ina ng Santa Iglesia, ikaw ay amin ding ina na laging handang sumaklolo sa amin. Taglay ang mga pusong lipos ng pag-ibig sa iyo. Itinatalaga namin ang aming sarili sa iyong kalinis-linisang puso upang kami ay maging tapat mong mga anak. Ihingi mo kami ng tunay na pagsisisi sa aming mga kasalanan at katapatan sa aming mga ipinangako nang kami ay binyagan. Itinatalaga namin sa iyo ang aming puso't kaluluwa, upang lagi naming sundin ang kalooban ng aming Ama sa langit. Itinatalaga namin sa iyo ang aming buhay upang lalo naming mahalin ang Diyos at mabuhay kami, hindi para sa aming sarili, kundi para kay Kristong iyong anak at upang siya'y aming makita at paglingkuran sa aming kapwa. Sa abang pagtatalaga na ito, pinakamamahal na ina ng laging saklolo, ipinangangako namin ang aming buhay ay itutulad namin sa iyo. Ikaw na pinakaganap na kristyano upang matapos naming maitalaga sa iyo ang aming sarili sa buhay at kamatayan ay makapiling kami ng iyong anak magpakailanman. Amen. Magsitayo po tayo. Oh, oh, Pasasalamat kay Heso Kristo na nasa banal na Eucharistia. Magsiluhod po tayo. Panginoong Heso Kristo na nasa banal na Eucharistia, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama na ang buong niyang pagkatiyo sa sumaiyo at sa pamamagitan mo, niloob niyang pagkasunduin sa Kanya ang lahat ng bahay. Loobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama Dovi, buong pagsisihan namin lubos ang aming mga kasalanan at panibaguhin ang aming buhay sa pamamagitan mo. Pinasasalamatan namin ang Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahanga-hangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Higit sa lahat. Pinasasalamatan namin ng Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sansinakpal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo. Hari nawang ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnunabina sa Kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdaga ng aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. dobi mo na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at mahalin siya ng walang hanggan. Ang karangalan, kalwalhatian at pasasalamat ay mapas sa kabanal-banalang tatlong persona, Amang, Anak, at Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati upang, ip upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Ipagkaloob mo sa kanila na labis na hihirapan dahil sa dinaranas sila mga sakit at karamdaman ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga. Ibalik mo sa kanila ang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila ay muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Pagsitayo po ang lahat. oh Spiritus Santo, Amen. magandang umaga po.